Hello guys! Andito na kami ulit ni Daddy Con. Tandaan niyo ko? Si Allen. Daddy Con, ano sasabihin mo?
Mauntog ka. Oh yeah, malaki na si Allen.
<laughs> Ano to?
Pogi na oh.
Ato na si Seiya ngayon po. Seiya, say hi! Say hi!
Hi.
<laughs> It's Seiya ngayon. Seiya na po siya.
Aray ko, aray ko.
May toyo po si Seiya. May toyo. May toyo po siya. <laughs> May toyo si Seiya. May toyo.
Bye-bye.
Bye-bye daw, eh eh. Oh, nasa ibang bahay na kami. Nasa bahay nila Tito Ikon. Ito po ah. Ganda no? Inanood ni Daddy Con po dito. Okay, so, bye-bye po.